Kumusta mga kasaliksik? Sa mundong puno ng hiwaga at kababalaghan, may mga bagay talaga na kayang magpahanga kahit ang pinakamatatalinong siyentipiko. Kaya mula sa hinukay na kayamanan sa Pilipinas, ang nest na gawa sa laway ng swiftlet na ginagawang sopas na sinasabing may kapangyarihang magpabata, hanggang sa mansyon na nagpakilabot sa mga tao. Isang pugad na parang compost heap ng malafowl na ini-incubate ang itlog gamit ang init ng nabubulok na basura, ay pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang pugad ng mga ibon sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Nest na ginto. Sa mundo ng mga exotic na pagkain, isa sa pinaka nakakagulat ay ang tinatawag na bird's nest soup. At hindi lang basta pugad ito, ito ay gawa mismo sa laway ng edible nest swiftlet. Sa loob ng thirty-five day breeding season, gumagawa ang mga ibong ito ng pugad gamit ang sariling sticky saliva na galing sa ilalim ng kanilang dila. Sa halip na mga sanga o damo, ang laway na ito ay tumitigas sa hangin at ginagamit bilang materyales sa paggawa ng pugad sa madidilim na kuweba. Matagal ng bahagi ng Chinese food tradition ang mga pugad na ito at pinaniniwalaang may taglay na magical youth benefits. Dahil dito, handang gumastos ang mga tao ng hanggang ten thousand dollars para lamang makatikim ng sopas na ito. Ang pinakamahal na klase ay galing sa Red Nest Swiftlet. Hindi lang ito pagkain, isa raw itong sikreto ng kabataan at kalusugan. Sa bawat subo raw ng sopas, parang unti-unting bumabalik ang sigla ng katawan. Number nine. Pugad na Horno. Ang Rufous Hornero o tinatawag ding Red Oven Bird ay isang ibon na may kakaibang estilo sa paggawa ng pugad, parang kahugis ng isang lumang clay oven. Gumagamit sila ng putik, clay at mga hibla ng halaman upang bumuo ng isang matibay at insulated na pugad. Maaaring tumagal lang ng ilang araw ang paggawa nito, pero minsan ay umaabot din ng ilang buwan, lalo na kung gustong perpekto ng magpartner ang kanilang love nest. Madalas nilang itinatayo ang mga pugad sa taas ng puno o kaya'y sa mga poste at gusali. Kapag natapos na ito, protektado ang mga itlog laban sa matinding init o lamig. Pero kung minsan, kahit hindi na nila gamitin ulit ang isang pugad, tatayo sila ng bago malapit lang dito, o kaya naman ay ipapatong sa dating gawa. Kapag iniwan nila ang lumang pugad, madalas itong sakupin ng ibang species. Sa bawat layer ng putik, makikita ang husay ng hornero sa pagdidisenyo ng tahanang walang kapareho.
Number eight. Hiblang Hiwaga. Ang Bay Weaver ay maliit at makulay na ibon, pero huwag maliitin. Sila ang mga arkitekto ng kalikasan. Gumagamit sila ng leaves, grasses, bamboo fibers, at palm para habiin ang isang teardrop shape na pugad. Ang pugad na ito ay kadalasang nakabitin sa mataas na sanga ng puno o kaya'y nasa utaas ng tubig, isang matalinong paraan para makaiwas sa mga mandaragit. Mahigpit ang kompetisyon sa panliligaw. Ang lalaki mismo ang nagtatrabaho sa paggawa ng pugad bilang parte ng courtship display. Kapag nakumpleto na ang pugad, susuriin ito ng babae. Kung pasado sa kanya ang disenyo at tibay, saka pa lang niya tatanggapin ang lalaki bilang partner. Pero kung palpak, itatakwil ang ibon at iiwan ang pugad. Sa mundong ito ng Bay Weavers, hindi lang ganda ang puhunan, kailangan din ng husay sa sining at sipag sa paggawa. Isa itong mating game na punong-puno ng diskarte at arkitektura. Number seven. Putik at Porma. Pagkatapos ng kanilang mala-flash mob na courtship dance, seryoso ang mga flamingo sa paggawa ng pugad. Ang mga pugad ay hugis mound na gawa sa putik, maliliit na bato, dayami at balahibo. Tumataas ito ng hanggang twelve inches at sa itaas nito ay may mababaw na balon kung saan inilalagay ang kanilang isang itlog. Pagkatapos nitong maipasa, sabay na ini-incubate ng parehong magulang ang itlog sa loob ng tatlumpu't isang araw. Ngunit ang pinakakakaiba sa lahat ay ang paraan nila ng pagpapakain sa kanilang sisiw, gamit ang tinatawag na flamingo milk, isang pinkish secretion na galing mismo sa kanilang digestive tract. Medyo kadiri pero epektibo raw ito sa pagpapalakas ng mga sisiw. Pagkalipas ng ilang linggo, lumilipat ang mga sisiw sa parang nursery group na pinangangalagaan ng buong komunidad ng flamingo. Pero ang pagpapakain ay nananatili sa tunay nilang mga magulang. Sa bawat hakbang ng kanilang parenting, kapansin-pansin ang matibay na samahan ng magkasintahang flamingo. Number six. Apartment ng mga ibon. Sa disyerto ng Kalahari sa Southern Africa, matatagpuan ang mga sociable weavers, mga ibon na kilala sa kanilang napakalalaking pugad na parang mga haystack na nakapatong sa mga puno o poste ng kuryente. Hindi lang ito basta tirahan. Ito ay isang apartment complex na kayang maglaman ng mahigit one hundred pairs ng ibon.
Bawat isa ay may sariling chamber na may entrance tunnel, may mga silid para sa gabi, at may mga lugar na nagbibigay lilim sa araw. Pero dahil sa laki ng estruktura, nagiging target din ito ng ibang hayop tulad ng ahas na pumapasok upang kainin ang mga itlog at inakay. Sa kabila ng panganib, hindi tinatalikuran ng mga weavers ang ganitong communal style ng pamumuhay. Dito sila mas ligtas, mas masaya, at mas konektado. Isang simbolo ito ng kapangyarihan, ng sama-samang pagkilos at disenyong likha ng kalikasan. Number five. Itlog sa init ng basura. Ang megapode ay kilala sa kakaibang paraan ng pagpapainit sa kanilang mga itlog. Hindi mula sa kanilang katawan, kundi sa init ng nabubulok na halaman. Sa halip na simpleng pugad, gumagawa sila ng dambuhalang bunton ng compost na binubuo ng nabubulok na dahon, lupa at buhangin. Doon sa ilalim ng init ng microbial activity, napapa-incubate ang mga itlog. Ang Australian brush turkey, halimbawa, ay gumagawa ng mound na umaabot ng four and a half meters ang lapad. Ang lalaking megapode ang responsable sa pag-regulate ng temperatura sa loob ng pugad. Ina-adjust niya ang mga materyales para mapanatili ito sa pagitan ng thirty-two to thirty-five degrees Celsius. Kapag napisa na ang sisiw, hindi na ito kailangang alagaan pa. Lumalabas silang buo, may balahibo, at handa na agad sa pakikibaka sa mundo. Para sa kanila, ang pagiging independente ay literal na bahagi ng pagkakapanganak. Number four. Pugad ng komunidad. Ang monk parakeet o kilala rin bilang Quaker parrot ay may isa sa mga pinaka-unique na nesting style sa mundo ng mga ibon. Sa halip na tumira sa mga lungga ng puno tulad ng ibang parrot, sila ay nagtatayo ng napakalaking communal nests gawa sa sticks. Parang isang malaking condominium, bawat pares ng ibon ay may sariling kwarto sa loob ng estruktura, ngunit ang buong pugad ay resulta ng sama-samang pagsisikap. Kadalasan, ang mga pugad nila ay makikita na ngayon sa mga poste ng kuryente at mga tore sa lungsod, malayo sa kagubatan na dating tirahan nila. Ginagamit nila ang pugad hindi lamang bilang tirahan, kundi bilang proteksyon laban sa mandaragit. Isa rin itong paraan ng pagbubuklod at paglinang ng komunidad sa mundo ng mga ibon. Sama-samang paggawa para sa isang ligtas at komportableng tahanan.
Number three. Tahanang kay Laki. Kung may award para sa pinakamalaking ibon na pugad, panalo ang Bald Eagle. Kilala sila sa pagiging tapat sa kanilang partner habang buhay at bahagi ng pagiging magkatambal nila ay ang sabay na paggawa ng napakalaking pugad na tinatawag na eyrie. Ang mga pugad na ito ay madalas umaabot sa thirteen feet ang lalim at eight feet ang lapad. Gawa sa malalaking sanga, damo at balahibo, isang tunay na fortress sa taas ng mga puno. Taon-taon nilang binabalikan at dinadagdagan ang pugad na iyon, kaya't lalong lumalaki sa bawat breeding season. Kapag ang ina ay nangingitlog, karaniwang dalawa o tatlong itlog ang nilalagay at salitan silang nagbabantay dito. Matatagpuan ang mga pugad malapit sa tubig, ilog, lawa o dagat dahil isda ang kanilang pangunahing pagkain. Isa itong perfect combination ng loyalty, architecture, at survival instincts. Number two. Pugad na kayang tumayo. Ang hammerkop ay isang hindi pangkaraniwang ibon sa Afrika na mayroong kahanga-hangang talento sa arkitektura. Hindi lang basta pugad ang ginagawa nila. Dome-shaped nest ito na kayang tumaglay ng bigat ng isang tao. Oo, tama ang narinig mo. Umaabot ito ng five feet ang lapad at maaaring gumamit ng mahigit eight thousand na sticks para mabuo. Kapwa nagtutulungan ang pares sa paggawa ng pugad at tumatagal ito ng hanggang fourteen weeks bago matapos. Ang loob nito ay may tunnel na two feet ang haba na nagdudugtong sa nesting chamber. Ginagamitan pa nila ito ng putik para sa pader at bubong. At kahit hindi sila nagpaparami, gagawa pa rin sila ng bagong pugad. Parang may pagka-compulsive builders talaga. Sa bawat patong ng sanga at bawat piraso ng putik, makikita mo ang dedikasyon ng Hamerkop sa paglikha ng ligtas, matibay at kahanga-hangang tahanan. Number one. Parang compost. Pero nest. Ang malaffowl ay ibong mahiyain. Halos hindi mo makikita sa gubat. Pero magugulat ka sa klase ng pugad na kanilang ginagawa. Ang lalaking ibon ang responsable sa paggawa ng isang malaking mound gamit ang lupa, sticks at dahon. At minsan pa'y umaabot ito sa dalawang talampakan ng taas. Tila compost heap ang itsura, pero ito ang eksaktong paraan ng pagpapainit nila sa mga itlog. Kapag umulan, hinahalo ng lalaki ang mga materyales at dinadagdagan ito ng lupa hanggang sa makabuo siya ng perfect temperature para sa incubation.
Sa loob ng nest ay may egg chamber na tinatabunan muli pagkatapos ng panganganak. At eto ang nakakagulat, kapag napisa na ang sisiw, wala na ang magulang. Walang parental care. Ang sisiw ay kusang gumugulong pababa sa mound at nabubuhay mag-isa mula noon. Sa likod ng pagiging tahimik ng malfafowl, isang kakaibang nesting strategy ang namumukod tangi.